Pagpalain po kayong lahat, mga kapatid kay Kristo. Ngayon po ang aking ibabahagi sa inyo ay kung paano ang magbubulay bulay. Isa sa mga paraan ng pagbubulay bulay o pagmemeditate sa mga salita ng Diyos ay pagdudugtong-dugtungin natin ang mga salita ng Diyos na ating naipon sa ating puso at isip o kaluluwa upang maintindihan natin ng mabuti kung ano ang pinapatungkulan o ibig sabihin ng mga salita ng Diyos. Meron akong puzzle dito, Armor of God. Dahil po tayo ay mga sundalo ng Panginoong Hesukristo. Second Timothy two three, makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. At bilang mga sundalo ni Hesukristo, ay ating isuot ang mga sumusunod. Sabi sa Ephesians six ten to eighteen, ito po yung armor of God. Dahil po tayo ay naturingang mga sundalo ni Hesukristo, tayo po dapat ay magpalakas sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang kalakasan. Tayo dapat ay mangagbihis ng buong kagayakan ng Diyos upang tayo ay magsitibay laban sa mga lalang ng dyablo. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan. Ang salita ng Diyos ang nagpapatibay po sa atin at nagpapalakas. Ito rin po ang ating proteksyon. Bukod sa ito ay ang ating kaligtasan. Basahin po ang Ephesians six fourteen to seventeen. Sa seventeen po, sinabi niya, at magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Yung uh, bigkis ng katotohanan, sakbat ng balutin ng katwiran, mga paa ay may panyapak na paghahanda ng Ebanghelyo ng kapayapaan, kalasag ng pananampalataya, na siyang ipapapatay ninyo sa lahat ng nagniningas na suligi ng masama, at magturbante ng kaligtasan at tabak ng Espiritu, lahat ng yan ay parte po yan ng salita ng Diyos. Mahahanap po natin lahat ng yan sa mga salita ng Diyos. At samahan po natin ito ng panalangin sa Diyos na Ama natin sa pamamagitan ni Kristo na kanyang bugtong na anak na siyang katotohanan, daan at ang buhay. Kailangan po natin bilang mga sundalo ni Kristo ay magsuot ng mga bagay na ito para kahit tayo ay tinitira o ginagawan ng masama ng dyablo, ay hindi tayo maaapektuhan dahil meron tayong proteksyon bilang mga Kristiyano o sundalo ni Kristo.
bigkis na katotohanan, sakbat na baluti ng katwiran, mga paa ay may panyapak na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan, kalasag ng pananampalataya, turbante ng kaligtasan, at tabak ng espiritu, at panalangin. Tulad ng aking sinabi kanina, ang isa sa mga paraan ng pagbubulay-bulay ay parang binubuo natin ang isang puzzle. Sabihin na lang natin na ang mga piraso ng mga papel na ito, na parte ng puzzle, ay inilalarawan niya ang ating kaalaman sa salita ng Diyos na mga Bible verses na nakalagay sa ating puso at isip. Importante po na meron tayong talagang kaalaman sa salita ng Diyos dahil kung wala po tayong kaalaman ay wala po tayong mapapagdugtong-dugtong na mga salita ng Diyos. Wala po tayong mabubuong imahe kung wala po tayong kaalaman. Sa pagbuo ng puzzle, atin pong inuuna kung alin po yung mga parte ng puzzle na madali lang para sa atin. Sa pagbuo po ng puzzle ay kailangan po natin gamitin ang ating isip kung saan po narapat ilagay ang mga piraso ng mga papel. Kagaya po nito, dito po siya dahil karugtong niya ay may pagkakapareho. Sa pagbuo ng puzzle, maaari rin tayong magkamali. Kagaya nito, dahil ito ay nasa taas at ito yung ulo niya, ang akala natin ay tama na ilagay na dito dahil nasa taas yung bandang ulo, pero hindi po siya karugtong nito. Kaya atin ulit isipin kung sa alin ang dapat na ilagay sa kasunod nito. At dahil hindi pa tayo sigurado sa ito, ay isantabi na muna natin ito at maghahanap tayo ng ibang parte ng salita ng Diyos na pwedeng idugtong doon na ito ay magiging tamang karugtong. Atin itong subukan. Ayan po. Yan, nagiging tama na po. Kung minsan po sa pag-aaral ng salita ng Diyos ay meron po tayong mga napapansin na hindi natin maintindihan. Ngunit kung hindi man natin maintindihan ang mga salita ng Diyos, huwag po tayong tumigil sa pagbabasa o pakikinig Dahil sa pagpapatuloy ay magkakaroon tayo ng mas malawak na kaalaman, magkakaroon tayo ng mas marami, bibigyan tayo ng Diyos ng mas maraming piraso ng kaalaman na pwede nating idugtong maya-maya. Kung tayo po ay tumigil pagkatapos nating hindi maintindihan ang ibang salita ng Diyos, ay hindi po natin ma-accomplish yung kailangan natin na gawin o tapusin. Dahil ito ay parte ng paa, may malaking tsansa na ito ay dito nakalagay. Ang pag-aaral po ng salita ng Diyos ay hindi ibig sabihin na perpekto agad o alam na natin lahat-lahat. Kailangan lang po natin na magpatuloy sa pag-aaral nito. Kagaya rin po yan ng ating buhay bilang isang Kristiyano. Hindi ibig sabihin nung tinanggap na natin si Jesucristo ay naging perpekto lahat na ng ating ginagawa o sinasabi ay mabuti na lahat. Magkakaroon pa rin tayo ng mga pagkakamali, pero wag po tayong tumigil doon sa hindi natin alam o sa pagkakamali natin, kundi dapat tayo ay magpatuloy sa ating pananampalataya sa Diyos. Mahalaga ang mga salita ng Diyos na ating ipunin sa ating isip at puso o kaluluwa dahil kung wala tayong ipon ay wala rin tayong mapagdudugtong-dugtong. Kagaya po yan ng mga kwento-kwento. Hindi ba't kapag may kwento-kwento ang mga tao, halimbawa tungkol sa isang babae, sinabi ni Marites na si Maria ay may lalaki. Tapos sinabi naman din ni Marta sa'yo na nakita niya si Maria na kasama si Pedro, na pumunta sila sa ilog. At sinabi naman din ng isa na nakita nila si Maria na umalis ng gabi. Di ba't pinagdudugtong-dugtong natin ang mga nasasagap natin na mga sinasabi ng ibang tao sa atin? At doon sa ating pagdudugtong-dugtong ay nagkakaroon tayo ng ebaluasyon kung ano ang tunay na kwento. Mas lalo po sana natin na bigyan ng oras ang pagbubulay-bulay sa mga salita ng Diyos, pagdudugtong-dugtungin ang mga salita ng Diyos dahil ang mga salita ng Diyos ay pangwalang hanggang buhay.
Noon ay nakikinig din ako ng mga chismis o mga kwento-kwento na uh, makamundo at iniisip ko ang mga to at pinagdudugtong-dugtong ko ang mga sinasabi ng mga tao sa akin, lalo na kung iba-iba ang taong nakapagsabi ng kwento tungkol sa ibang tao. Ngunit nang nalaman ko na ang mga salita ay espiritu at ang mga salita ay pagkain ng kaluluwa, puso at isip, ay nalaman ko ang halaga ng kung ano dapat ang tamang ipakain sa ating puso at isip. Ngayon ay iniiwasan ko na na kumain o pakainin ang aking kaluluwa ng mga chismis o mga kwento-kwento na uh, makamundo. Hindi po natin minsan maiwasan na nakas- nakakasagap po tayo ng mga kwento-kwento, lalo na ang mga chismis. Ngunit dapat po nating iwasan na ito ay i-meditate o pagbubulay-bulayan. Dahil po kapag nangyari yon ay nasasanay po ang ating isip at, at ang ating puso at malamang ito na ang kanyang hahanap-hanapin o maging habit na ipakain sa ating isip at puso. At dahil yun ang ating hinahanap-hanap o nagugustuhan ng ating puso, ay yun ang ating ipinapakain sa ating kaluluwa, nagkakaroon tayo ng kayamanan sa mga chismis. At sinabi sa Lucas six forty-five, sapagkat sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang kanyang bibig. Kung chismis ang ating kayamanan o na, nailagay sa ating puso at isip, yun din po ang ating naibabahagi sa ibang tao. Kaya po, tayo bilang mga Kristiyano ay iwasan po nating mag-ipon ng mga chismis na walang kasiguraduhan kung ito ay totoo o hindi. Ang ating pag-ipunan ay ang mga salita ng Diyos na mga katotohanan at may kasiguraduhan na totoo. Dahil po, nagsasayang lang po tayo ng panahon at oras sa mga kwento na wala namang mabuting maidudulot sa ating buhay Kristiyano bilang mga anak ng Diyos. Mahalaga ang ating kaluluwa sa Diyos, kaya iwasan po nating pakainin ang ating kaluluwa at iwasan din nating pakainin ang ibang tao ng mga salita na hindi nakakatulong sa kaligtasan ng kaluluwa ng mga tao. Ang tunay na pagmamahal ay ang nagbabahagi ka ng mga salita ng Diyos na nagbibigay sa kanila ng kaligtasan para sila ay makapasok din sa kaharian ng Diyos at magkaroon ng chance para makatanggap ng walang hanggang buhay.